No choice tayo. Kailangan nating uh, pitasin para may uh, mapakinabangan. Gawin nating uh, binhi at uh, pang-ulam din. Uh, maganda po to, ilalaga natin tapos uh, sahugan ng mga kung ano mang pansahog, isda, ayan, karne. So ito ang uh, paraan para ma-preserve natin yung ating gulay. Kung hindi man natin mabenta ng uh, sariwa, ay ito. Ito po ang ating uh, isa sa pamamaraan. Ayun, kunin natin to. Gawin natin uh, mga binhi. Yan. Tayo, tayo na lang patuyo. Ito, medyo ito na ito na mga ganyan namumuti na. Para panigurado na. Pangbinhi. Yan. Binhi na ngayon ang kukunin natin. Para hindi na tayo magbibili. Uh, Ay uunahan tayo ng manok. Nabubulok pag hindi kinuha. Kaya. Ala, lalaki oh.
Binhi. Yan eh. Susugatan.
Yan yung harvest natin na binhi. So, ilaga natin. Kukunin natin itong uh, kulambo. Yan yung binhi dito. Talong. Talong. Yung lilipat-lipat dahil sa mainit. Umulan na. Lagay natin sa taas yung kan, sitaw para hindi daliin ng kan mga manok. Hirap pagbugaw. Nilagay sa taas ng kaya sa yero. Ayan. Ilasan ko pa. Dapat pala, parang mahirap ito ah. Pag umulan, siksik ko lang sa loob. Para bilis matuyo. Para mabilis.
Gusto niya, gulang pa. Eh, kukuha ng kwan, ng uh, uh, binhi. O bakit ayaw, ayaw, ayaw ng kwan? Hindi gulang. Hindi gulang ba ayaw nyo? Kuha kayo dyan, pang ulam. Eh, kuha rin kayo talong ba? Sayang eh. Oh. So yan po, oh, yung ating uh, sitawan. Kuha kayo. Oh, ganda pala ng view dito ah. Oh. Ganda ng view pala dito. Mga pag-akotag dito. Oh. Pahilira din. Oh. Hmm. Ang gagawin dyan? Pang binhi? Ah, ulam? Ah, oo. Maganda yan. Ah, ito nga oh. Binibilad ko. Binibilad. Gawin ko binhi. O kaya kwan? Ilaga ba? Nagbabad ako dito. Pang kwan. Ulamin ko mamaya. Ilalaga ko. Oo, pang pata. Baka, baka sakali. <laughs> Oo, no, nakababad. Oo, oh, ba. So, yan po ang ating uh, paligid. At dito tayo ngayon nagbibilad uh, para matagalan. Wow, ang ganda pala. Oh. Parang nasa kwan tayo. Oh. Ayun yung ating uh, sitawan na wala na. Tapos na rin. Oh. Ayun yung ating manukan. So, ito po ang ating uh, ating ginagalawan araw-araw paligid. Paikot-ikot lang po tayo dito. Ang ating ating ginagawa. Yan. So ito, gawa tayo ng ah, paikot natin, ibilad na natin to. Ay, dali. Dali. Dito natin ilagay kasi para hindi na tayo magbugaw-bugaw ng manok. Ewan ko lang kung di pa rin pa ng manok to. Lagyan ko ng kulambo para sureball. Para pag uh, umulan. Wala natin. Ay, ay.